Ay matindi ang bagong memorandum na inilabas ng LTO, mga buddy, para doon sa mga nagbebenta, doon sa bumibili ng mga segunda manong motorsiklo o sasakyan man, ay dapat niyong malaman na meron palang gantong dapat tayo na sundin. Kung hindi, ay magmumulta ka ng 20,000 pesos. Ikaw man ay nagbenta o ikaw man ay bumili ng sasakyan. Mga buddy, ari talagang mapanood ko ay ako'y napapailing. Paano kung ako ay nagbenta ng aking sasakyan 2 years ago, bawa binenta ko yung aking motor, hindi ko naman nagawa itong ganito. Kasi ito lumabas, mga buddy, nito laang taon na to, think August, ano, base doon sa napanood ko. At effective na ito ngayong nitong last September. So ngayon October na, mga buddy. Ang napanood kong napakaganda na kung saan eh talagang hinimay ito, mga buddy, ay doon kay Ted Failon. Ano? At ini-interview niya nga itong executive director ng LTO na si Attorney Greg Guillermo Pua Jr. So base doon sa pagkakaunawa ko, kapag ako ang seller, kailangan i-report ko sa LTO na ako ay magbebenta or nagbenta ng sasakyan, mapamotor man o mapakotse man. At kapag ako naman ay buyer, kailangan din na karoon ng transfer of ownership, ano, kailangan mailipat sa akin. Ngayon kung halimbawa na hindi mailipat sa akin yung pangalan nung sasakyan na yun o yung pag-aari kong yun na nabili ko, ay magkakaroon din ako ng multa. Naku, patay. Yari mga buddy tayo dito. Eh kung halimbawa ako, bumili ako ng motor, so 2 years ago, at ako ay walang ginawang ganito na pagre-report kasi nga hindi ko naman alam na meron palang garning sistema na ang LTO. So pag ako'y na-checkpoint at nakita na wala akong ginawang gayon, ay ako ay magmumulta. At kung ako naman ay nagbenta at hindi ko rin naman ginawa na mag-report sa LTO, ay gayon din ang gagawin, may mumulta rin ako. Tapos, ang masakit pa nito, mga buddy, ay maaapektuhan pati ang iyong pagre-renew ng lisensya. Eh kayo ba ay sang-ayon sa garning sistema na inilabas ngayon ng LTO? Kasi sigurado, maraming tataas ang kilay. Marami ang magtatanong bakit ganito. Biruin yung mga buddy, ano, kung halimbawa 10 years ago, ako ay may biniling sasakyan, ay pag ako'y nahuli, hindi ko na-report pala ito nitong mga nakaraang araw o nakaraang buwan kasi nga effective na ito, itong memorandum na to, ay magmumulta rin ako ng 20 mil. Kapag nalaman nila na ako nagbenta ng sasakyan 10 years ago at lumabas sa system nila na gayon, tapos ay nagkaroon ng problema yung sasakyan na yon, ay ako'y magmumulta rin as seller. So bali, seller and buyer, may mga pagmumulta na gagawin. Yun ang masakit, mga buddy, ano. E paano kung ordinaryong tao, no? Bumili laan ng karne. Kaya hindi pala pwede, mga buddy, Na kahit na kayo ay nagkaroon ng bentahan, siyempre may mga papel yan, ano, may ORCR, kukunin mo yung ORCR, siyempre meron din na deed of sale. Halimbawa, na i-transfer na sa iyong pangalan, ay papaano kung halimbawa okay naman ang papel at kayo ay natsyempuhan ng LTO sa daan, ay magmumulta ka rin pala. Gayong-gayon, ay ano ang magiging opinion nyo dito mga buddy bilang isang rider, bilang isang motorista? Ano ang inyong opinion sa bagong memorandum na ito na ngayon laang lumabas, ngayon lang naging viral, ano, na yung pala ay may ganito? Para mas maunawaan yung mga buddy, panoodin ninyo yung programa ni Ted Failon na kung saan nga ay kausap niya at hinihimay nila yung sistema na ito ng LTO para mas maunawaan ninyo.